Posible raw pumabor sa Pilipinas ang pagpataw ng mas mataas na taripa ni US President Donald Trump sa ilang trading partners ng Amerika. Mas malaki kasi ang buwis na ipinataw sa ibang bansa, kaya baka maglipatan daw sa atin ang investors. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
What we do is we cut it in half. We charge
Pasabog ang inanunsyo ni US President Donald Trump sa kanyang tinawag na Liberation Day, kabilang ang Pilipinas sa mga bansang pinatawan ng Amerika ng mataas na tariff o buwis sa mga produktong ine-export o ipinapadala natin doon. Pero kung ikukumpara sa mga karatig bansa natin sa ASEAN, di hamak na mas maliit ang taripa na pinataw sa Pilipinas na 17% lang. Kaya para kay Special Assistant to President for Investment and Economic Affairs na si Secretary Frederick Go, pwede itong maging bentahe ng Pilipinas sa ibang bansa sa ASEAN.
I think it's really an opportunity for the Philippines to attract investments from all these countries that have been imposed with higher tariffs. We have an opportunity to capitalize on this.
Ayon kay Go, mula nang ianunsyo ng Amerika ang bagong tariff rates, marami na raw investors ang biglang nagka-interes na mamahunan sa bansa. Ang ating Agriculture Department may nakikita ring oportunidad para i-market sa Amerika ang iba pang produktong pwedeng i-export.
If you look at it in as a general perspective, positive yun sa atin. It just means that we should push for more sales into the US of our products.
Pero sabi naman ng isang ekonomista, dapat tutukan at i-promote din ng Pilipinas ang iba pang sektor na mas malaki ang potensyal, gaya ng Business Process Outsourcing o BPO at Information Technology o IT.
Ang pinakamalaking potential natin ay nasa information technology, software development. Dahil ito po, hindi naman ganun kalaki ang puhunan para magsulong ng ating IT. Kailangan po talaga makita natin, no, na ang Pilipinas ay maging parang Silicon Valley o kaya ay makasabay tayo sa ginagawa sa India.
Sa ngayon, susubukan pa rin ng Pilipinas na makipagnegosasyon sa Amerika. Ayon sa Department of Trade and Industry, nakatakdang makipagpulong si Trade Secretary Cristina Roque sa US counterpart niya para pag-usapan ang tariff rates at palakasin ang trade relations ng dalawang bansa. Ang Malacañang naman naniniwalang maliit lang ang epekto ng bagong taripa na ipinataw ng Amerika.
Base naman po sa mga reports natin, hindi naman po din kasi ganun kalaki yung ating ini-import, no?